Ipinakita ni Sir Carlo Katigbak sa boss ng Kapuso Network ang ilang panggugulo ni Xian. Carlo Katigbak, personal na kinausap ang isa sa boss ng GMA Network na si Sir Felipe Gozon, kaugnay sa pagbabastos ni Xian Lim sa naganap na Thanksgiving party noong nakaraang gabi. Ito yung aksyon na magandang gawin, pati career ni Xian Lim sadyang lalangawin na. Alam niyo naman ang sanib pwersa ng kapamilya at Kapuso Network. Mabilis lang talaga ang aksyon niyan. Sinong boss ba kasi ang mananahimik kung husto naman ang ginawa? Bali-balita kasi na hindi nakinig itong si Xian Lim kahit naroon ang tatlong boss. Harap-harapan na matapang, walang pinakinggan. Ito nga ang ilang komento. Ayan ang napapala, hindi nag-isip ng tama. Pwede naman mahinahon na kinausap si Kim Chiu. O hindi kaya nag-set na lang ng araw kung saan at kailan pwede silang mag-usap. Hindi yung nanggulo pa. Si Kim Chiu naman, hindi naman mahirap kausapin yan. Pero sa tingin namin, closure lang ang kayang ibigay niyan. Hindi na makikipagbalikan pa. Ayon pa sa isang komento. Yari, idinaan na kay Sir Felipe. Tutuluyan na agad yung contract. Hindi na makakabalik pa sa pag-aartista. At hindi rin yan tatanggapin sa kabilang channel. Good luck na lang talaga. Ilan lang yan sa mga samot-saring opinion o komento ng mga fans. Kayo ba ay sang-ayon rin dito sa ginawa ng mga bosses?